Yun oh. So ito mga paps na yung kay Joy Girl. Bali wala, 'di ba nilinis natin yung alter, ah, yung alternator tuloy, stator. Ano pa rin siya, kumbaga nagaano pa rin, namamatay-matayan pa rin siya. After a week. Isang linggo Joy Girl no, bumalik pa rin.
Isang linggo lang.
Isang <laughs> linggo lang tapos papatay-patay pa rin siya. Ngayon mga paps, pagka ganyan din nangyari sa inyo no, yung yung sinasabing error twelve, pag lumalabas yung twelve sa dashboard. Ito, may share ko sa inyo mga paps, ito yung bibili nyo. Ayan. C K P sensor ng pang N MAX saka Aerox. Parehas lang yan, ayan, oh, N MAX oh. Pang N MAX nga to. Pero aux lang yan, parehas lang yan sa Aerox. Yan ang papalitan nyo mga paps. Huwag nyong anuhin, huwag nyong pap-, lalong-lalo na yung lumalabas na ano ngayon, na diretso sa ano yung wire, yung nagpapalit ng simula dito sa, sa stator, papunta dun sa computer box. Dun, diretso. Huwag nyong, <laughs> huwag nyong ganyanin mga paps. Alam kung bakit. Sisirain yun yung computer box nyo. Sigurado yun, yung E C U ang titirahin nyo once na masunog ang mga wires niya. Kaya nga nilagyan ng socket yan, dugtungan dito, yan oh. Ito. May dugtungan yan dyan. Kaya nga nilagyan dyan. Kahit papaano, hindi siya makakatawid papunta kay E C U. Okay? So, dito lang siya masusunog yung wire. Tapos, ang papalitan nyo mga paps, pag nagganon-ganon na talaga, nalinis nyo na, gaya ng motor na to, nalinis nyo na lahat-lahat, eh, namamatay-matay pa rin after a week, palitan nyo na ng sensor. Kahit yung ganito lang, meron naman, ayan, mga mura lang to eh. Kasi mga aftermarket lang siya. Dahil pag bumili ka ng buong ano, pang gusto mo pag genuine na Yamaha, wala, ang mahal. Parang nasa limang libo to anim na libo yata yun. Wala kasing mabibiling ganitong sensor lang. Kasama na siya sa stator na buo pag bibili ka ng genuine. So ayan, share ko sa inyo mga paps no. Ayun, tanggal lang naman to. Ayan oh. Tatlong lang, tatlong tornilyo lang naman din yan. Tapos share ko sa inyo paano pagpalit ng sensor na yan. Ayan, tanggalin yung cover. Tanggal na oh. So tanggalin talaga yung cover no, para ma ano na ma, dito sa wires niya. Tanggalin natin to, pakita ko sa inyo. Ito lang papalitan niyo mga paps. Ang magkano bili mo, Joker?
six fifty ah.
six fifty. Oh, at least six fifty. Oh, di kung magamit mo ng isang taon to dalawang taon, di hindi ka na rin lugi. Mura lang din naman. <laughs> Ayan oh. Ayan. Tanggalin to, Joker. Sige, hatakin mo lang yan. Ano lang naman yan eh. Naka, yan.
Yun! Sige, mom!
Pindot, then hatak. Sakit talaga ng ano to, Aerox N MAX. Tigas. Buti wala pang tagas din yung oil seal mo.
<laughs>
Ayun, nabunot na ni Jerger. Ito, pindot lang naman to, may lock lang yan. Ayan oh. Okay, tapos ito, dalawang screw para sa sensor. Yun, yung dalawang screw. Oops, yung isa. Oh, diba? <laughs> And then, may isa pa yata.
Likod lang.
Ayan, yung sa bracket.
Bracket.
Dumi rin pala niya, no?
Grabe, dumi pa sa likod niya. <laughs> Ang maganda.
Harap, harap lang nalinis. Yung likod wala pa.
<laughs> Okay.
Tama, para malinis din natin yan, no?
Ano? Hatakan lang to?
Hmm?
Hatakan lang to?
Hmm, hatak lang. Ayun, nakaipit lang yung mga yan, no? Ayan.
Iyon, no?
Dumi. Yun, so ito yung papalitan natin. Yan, ito ang pinapalitan mga paps. Pag nagpapatay-patay talaga, ano, hindi yung lalagyan nyo ng mahabang wire, <laughs> diretso doon sa E C U. Putik na yan. Kabahan kayo niyan mga paps. Sunugin talaga E C U niyan. Ayan, tingnan natin kung parehas. Ah, sa itsura pa lang, parehas naman. Then yung harap. Ayan oh, parehas na parehas oh.
Yun.
Parang sinukat. Then linisin muna natin to. Yung likod, ang dumi. Linis, linis. Ayun oh, wala naman kasing sunog yung sa ano eh, sa dugtungan eh.
Sige, pagpalitan.
Tapos ilang years na to, Jerger? Anong year model pala to?
eighteen na, hindi.
eighteen?
eighteen na oo. eighteen na.
So eighteen, oh, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five na ngayon. <laughs> seven years na. Diba? Sulit na rin. Pwede na.
Pwede na.
Pero yung kagandahan pagka genuine, talagang biruin mo, umabot siya ng seven years. Eh, ito sa atin, replacement. Eh, una tayong umasa na tumagal to. Pero okay na, kahit isang taon, lagpas ang taon, umabot sa taon, di pwede na rin. six fifty lang eh.
Quota na rin yan.
Di ba? <laughs> six fifty.
<laughs> Quota na rin.
<laughs>
Ayahay ka na rin abot ng taon.
Pero kung may budget kayo mga paps, pwede nyo palitan yung isang buong ganyan stator. So may budget din naman na five to six thousand siguro. Hindi ako nag-, hindi ako ah, hindi ko sure ah, yung presyuhan ng ano, yung buong stator kasama na kasi yan. Yung sensor na to. Crankshaft position sensor. Yun, nalinis na ni Jerger. Then pagkabit naman mga paps, hindi kayo malilito kasi ayan, ayan lang, sundan nyo lang yung dalawang tornilyuhan na yan. Ayan.
Pag ganyan lang, oh. So, hindi kayo malilito pagbalik. Ay, pagbalik tuloy. Pagsalpak nung bago. Nung saktuhan, oh.
Yun. Ganyan pala. Tama ba niya?
Then, tatlong tornilyo, allen. Yan, Jurgen, hindi ka na talaga mag-hard starting yan. Biruin mo, tapos gagasolinahan mo pa para bandar, no?
Oo. Mas minsan pa ayaw pa talaga. Nakaraan nga. Tagal.
<laughs>
Panay pindot na ako nakaraan. Ayaw pa rin eh.
Yan, kamayin nyo talaga muna mga paps, iwas lost thread. Bago nyo barilin.
Yun.
Pitik-pitik lang, Jurgen.
Ito yan, ito.
Hmm, kanan.
Yan.
Ayun, oh, sakto na, oh. Ayun yung last ano nyo. Pwede na yan.
Ay, oo. Last trade.
Baka ma-over, putang ina, dire-diretso ikot niyan.
<laughs> Ay, nako.
Ay, okay na yan. Game. Moment of truth. Testing.
Wala.
Nako, error twelve. Yun, oh. Susi. Nasaya?
<laughs>
Tayo. Tayo, Jogger. Walang Diyo. Isa pa. Nag-blink yung susi eh. Yan. Wala, nag-error twelve, Jogger.
Ay, wala pa. Pwede ba nakabit yung ano?
Ayun.
Sakit pala.
Ay, walang Diyo kaya pa. <laughs> Gagor. <laughs> Hindi ba pala nasuksok yung sakit?
Yung sakit pala.
<laughs>
Wala.
Kaya pala nag-error twelve agad eh. Kanina hindi nag-error twelve ah.
Kaya.
Oh.
Uy, ayun na.
Tulog na. <laughs> Sabi ko lang, ba tayo mandar? Pusang iring. Ayun.
Ayun na.
Okay. Ay, salamat. Nasuksok na. Moment of truth ulit. For the second time.
Second.
Error twelve. Lako, error twelve. Ayan oh. Hindi, mawawala din yan. Ayan oh. Pag andar niyan, mawala na yan.
Oh, sabi.
Siyempre, mag-aano pa yan. Uh, ano yung pa ni E C U yan na, uy, bago sensor ko.
Okay.
So, patayin nyo ulit. Pag andar nyo mga paps, patayin nyo ulit. Then, open. Ah, wala na. Ah, diba? Hindi na siya nag-error twelve, oh. Lumabas na yung odo. Wala na, one click na yan. Hmm, hindi na magloloko yan, joy girl.
Hindi na rin umilaw yung ano niya eh. Check engine.
Ah, pati check engine, hindi na rin umilaw. Yun mga paps, no? So, senior ko lang sa inyo, no? Para naman hindi na kayo mabudol pa. Pagka, yun, nagpapatay-patay, hard starting, yan ang mga sakit niyan. To. Ito ang sakit niyan. Pag may budget, sabi, ulitin ko ulit, pag may budget, pwede kayong bumili buong stator, kasama na yon, kasama na tong sensor na to. Pero kung walang budget, ay ganito lang, ayan oh. six fifty to mga paps sa mga bilihan. Nakuha ni Joy Girl to sa Caloocan pa, Joy Girl, na.
Pin.
Sa ten pa. Doon pa siya nakabili kasi sa mga dito sa amin na mga motor shop, wala.
<laughs> Wala.
Okay. So ayun mga paps, sana may nakuha kayo kahit konti, no? Sa senior kong ano, video. So ito, matutuwa na to. Hindi na talaga to magpapatay-patay. <laughs> Adios mga paps. See you next time.
Forget what they doing, keep on.